Sa mga pangenot na bareta, badil asin droga nakumpiskar sa buy-bust operation sa Masbate. Serye nin aksidente sa tinampo naitala sa Camarines Sur, Masbate asin Albay. Duwa, arestado sa sugal asin droga sa Mandaon, Masbate. Lalaki nadukayang gadan sa pigrerentahan na boarding house sa banwaan kan Milaor. Kadiwa ng Pangulo Diskwento Caravan, liwat na uminarangkada sa Albay.
Maray na hapon, Martes, Enero 30, taong 2024. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man an mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, labi 700,000 pesos na kantidad nin pigtutubodang shabu asin badil nakumpiskar sa buy-bust operation sa Masbate. Si May Arango sa detalye.
Arestado ang sarong konsideradong high-value individual sa ginibong drug buy-bust operation kang otoridad. Alas 11:17 nin aga kasudma sa J. Robredo Boulevard, Purok 7, Barangay Espinosa, Masbate City. Binisto ang sospek bilang si alias Renz. Nakumpiskar sa posisyon kaini ang 63.32 gramo nin shabu na nagkakantidad nin 432,616 pesos. Sigon kay Police Colonel Lian Van de Velde, Provincial Director kan Masbate Police Provincial Office, dating nang imbuwelto sa iligal na droga ang sospek, nakabale sa listahan kan drug surrenderees.
Ito na aming na-operate ito na ganito kalalaki kasi hindi na ito mai-distribute sa ating mga user. So kung titingnan natin, kung ito ay ma-distribute sa mga sa street, medyo kumbaga sa marami ang kumbaga mabibiktima nito. Kaya mas maganda na nahuli na ito as early as now.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Masbate City Police Station ang sospek. Sa Kawayan, Masbate, arestado man ang tulong lalaki sa pigkondusir na search warrant operation sa Purok 3, Sitio Goma, Barangay Kawayan kan nakaaging Biyernes, Enero 26. Pigbisto ang mga sospek na sinda Cecilio Aricaros Iswan, 44 anyos, kan Purok 3, Barangay Poblacion. Henry Riveral Ibanson, 51 anyos, kan Magbalon Street, Barangay Poblacion.
Asin Robert Aballe E. de los Reyes, 29 anyos, kan Barangay Giom. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang pighihinalaang shabu na may gabat na 52.27 gramo na pigkakalkulong 340 mil pesos ang street value. Apwera kan droga, nakuha pa sa posisyon kan mga sospek ang iba pang paraphernalia, arog kan 17 improvised tooter, sarong itom na pouch, box, gas lamp, glue stick asin gunting, tulong pidasong lighter asin aluminum foil. Nakuha man sa posisyon ninda ang 10 pedaso nin 100 pesos, sarong 200 pesos, 10 500 pesos, asin pitong mananribo. Nakuha man sa sospek na si Aballe ang sarong .357 revolver na may anom na bala. Mantang sarong kalibre 45 pistol na may sarong magasin na kargado ning limang bala ang nakuha kay Reveral.
Pangatlo na niya to na kaso kasi yung mga previous meron na na-SW na rin po siya. So, bali, three times na po siya, ma'am, na police operation po. Sumbong na rin yung mga tao dahil, yun nga, drug-free na yung barangay nila. Despite the drug-free, bumalik po to sa, ano, bumalik po siya sa pagbebenta po ng, ano, ng shabu.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Cauayan MPS ang tulong sospek na nahahampang sa kasong RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mantang nahahampang man sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10591 o illegal possession of firearms sinda Aballe asin Reveral. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Duwa arestado makalihis na maaktuhan na nagsusugal asin makwaan pa nin iligal na droga sa Mandaon, Masbate. Si Danica Garcia sa detalye.
Duwang lalaki ang naaresto sa pigkondusir na anti-illegal gambling operation kan Mandaon Police Station sa Barangay Tagpo, Mandaon, Masbate, kan nagtalikod na semana. Binisto ni Police Major Nicolas Malipot Jr. ang mga sospek na sinda Mario Rase Evil Amor, 36 anyos kan Barangay Tagpo, Mandaon, asin Roderick Baleta, 50 anyos kan Barangay Poblacion, Mandaon. Susog sa impormasyon, mantang nagre-rekorida ang Mandaon PNP, naaktuhan ang mga sospek na nagkakawat nin tong-its sa residensya ni Rase. Nakuha sa mga ini ang sarong set nin baraha asin taya na nagkakantidad nin 1,110 pesos. Sa body search, nakuha man sa posisyon ni Rase ang apat na pakete nin pigtutubodan na shabu o 1,300 60 pesos ang street value.
Actually po, nagka-conduct po kami ng illegal gambling operations pag may mga reports from the concerned citizen. During the time, nandun po sa barangay, nag-iikot-ikot po, pati sa ibang karatig barangay, ang ating kapulisan. So may nag-report po sa amin na may naglalaro po ng illegal na sugal doon po, which is kita-kita po na dinadaanan ng mga tao, lalo na ng mga estudyante from their houses or their home papunta sa school. So, agad namang pinuntahan at kinumpirma ng ating mga operatiba. Doon po nakita nila na totoo pong naglalaro ng tong ang mga taong ito po.
Apwera sa duwang sospek, padagos man na pigahanap kan otoridad ang pag-iriba kan duwang arestado na si alias Cano Diaz na duminulag kan sakyadahon kan kapulisan.
Tulungan niyo po kami, magsabi po, magbigay impormasyon sa mga bagay na pwedeng makatulong at makasolve ng mga problema natin sa bayan, sa ating komunidad. At ganoon din po, ang barangay po natin, pagkasama ang kapulisan, ang magtulungan para magampanan po natin ang ating mga tungkulin na iparamdam sa ating pamayanan na sila ay safe sa kanilang pamumuhay at maging masaya ang kanilang mga kanya-kanyang lugar po.
Nasa kustodiya na kan Mandaon MPS ang duwang sospek. Nahahampang sa kasong pagbalgar sa PD 1602 o illegal gambling ang tulong sospek. Apwera sa illegal gambling, nahahampang pa si Rase sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Sarong persona gadan mantang anom na iba pa ang lugadan sa limang magkakasuhay na diskwido na naitala sa Camarines Sur, Masbate asin Albay. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Gadan ang 59 anyos na babayi makalihis na mabudalan nin motorsiklo sa Barangay Buenavista, San Fernando, Camarines Sur, pasado alas 6:30 nin banggi kan nakaaging Sabado. Binisto ni Police Staff Sergeant Joker Mayores, ang duty investigator kan San Fernando Municipal Police Station ang biktima na si Karina Liaban, kan Barangay Del Pilar, San Fernando. Mantang ang nakabudal na driver, binisto man na si Rolando Teroquilme, 43 anyos, nagtatrabaho bilang construction worker kan Zone 7, Alianza San Fernando. Sa investigasyon, parehong pauli na sa saindang mga residensya ang biktima asin ang sospek, kan biglang mataraka si Teroquilme asin dai na nalikayan pa ang biktima. Pigdara pa man kuta ang biktima sa Bicol Medical Center, alagad binawian man sa nanin buhay mantang pigtratratar. Nagsapo naman in minor injuries ang sospek.
Bali po yung ano kasi, yung nakabangga na si Rolando Matalote Roquilme, 43 years old. Taga-Alyansya siya, ma'am, and pauwi siya galing Naga, galing sa trabaho. Pag-abot niya, ma'am, sa ano, dun sa Baraka Bridge sa Barangay Buenavista, na ano niya, ma'am, nabangga niya po itong tumawid na si Karina Llaban. Sabi daw, ma'am, ni Rolando is umiwas na nga siya daw, na umiwas po siya kasi may kasunudan siyang motor eh, nakaiwas yung una eh. Bale, sunudan silang dalawa. Kaso medyo sa kanya, ma'am, tumama, sa kanya parang tumapat yun si Madam ano po, Madam Karina Llaban. And nabangga niya po yun, nakatalikod. Na po yung four lanes na yung malapad na, ma'am. Medyo ano lang talaga yung time na yun, yung pagtawid ni ma'am is tawag dun is rush hour. Marami talagang sasakyan na dumadaan.
Sa Tigaon, Camarines Sur, lugadan man ang sarong motorcycle rider makalihis na makasalpok sa sarong kabal-kabal sa Barangay San Antonio kan nakaaging Domingo. Nadamay sa insidente ang sarong nakaparadang motorsiklo. Apwera sa rider, mayo man na ibang nalugadan sa insidente. Sa Dimasalang, Masbate, irido ang 18 anyos na motorcycle rider makalihis na mabudalan kan kasunudan kaining motorsiklo sa Barangay Balocawe kan nakaaging Sabado. Binisto ang biktima na si Milbert Bansuela, residente kan Sitio Dongon, Barangay Uson, Masbate. Mantang ang sospek iyo ang 39 anyos na si Romy Gilagin, residente nin PUB Corpus. Nagluluwas sa investigasyon na pareho ang pigbabaybay na direksyon kan duwang motorsiklo. Alagad bigla subuot na buminirik si Bansuela, ngani puruton ang nahulog kaining kopya. Na dai na naantisiparan ni Gilagin, rason ngani mabudalan kaini ang biktima. Tulos na ipigdara sa Moises Esperanza Memorial Emergency Hospital si Bansuela na nagsapo nin bari sa bitis.
Yung direction po na nakabangga, papunta po ng UB Corpus. Yung biktima, going to Dungo na po sila, kaso lang bumiglang liko. Tapos yun po, ma'am, biglang liko daw po, hindi na nakapag-preno yung nakabangga. Saka hindi naman daw po gumamit ng signal light.
Sa Barangay Poblacion Dimasalang, Masbate, irido man ang duwang persona sa salpukan nin duwang motorsiklo pasado alas 5:30 nin hapon kan nakaaging Domingo, Enero 28. Binisto ang lugadan na si Clyde Katarig, 28 anyos, nalunad ang esposa kaining si Janet Katarig, 29 anyos, kan Barangay Canumay. Binisto man ang driver kan nakabanggaan kaining motorsiklo na si Kier Legaspi, 23 anyos, asin residente kan Barangay Caltioson. Nagluluwas sa investigasyon na papaliko na an mag-agom pasiring sa simbahan kan nasambit na lugar alagad bigla na sanang nabudalan ni Legaspi.
Ito daw, ma'am, ayon po sa mga tao doon, ito, ma'am, yung mag-asawa, papaliko sa papuntang simbahan. Tapos ito naman po si Kier Legaspi, papuntang poblasyon, siguro hindi po nagkabigayan ng linya. So nabangga po yung mag-asawa. Lagi pong mag-ingat, saka laging tandaan pag may kasalubong, maging alerto po. Tapos magbigayan po ng linya.
Tulos na ipigdara an duwang iridong rider sa Moises Esperanza Memorial Emergency Hospital na parehong nagsapo nin head injuries mantang maswerteng dai man nalugadan sa insidente ang backride na si Janet. Mientras tanto, irido man ang sarong paratienda sa nangyaring road crash sa Polangui, Albay 1:30 nin hapon kasuodma. Sa presente, padagos pang pig-iimbestigaran kan otoridad ang pangyayari mantang padagos man na pigtratartar sa ospital ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Lalaki, nadukayang gadan sa pigrerentahan na boarding house sa Banwaan kan Milaor. Serye nin pambabastos sa kababaihan nairehistro sa Naga City. Asin Kadiwa ng Pangulo Diskwento Caravan, liwat na uminarangkada sa Albay. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Lalaki nadukayang gadan sa pigrerentahan na boarding house sa Milaor, Camarines Sur. Si May Arango sa detalye.
Mayo ng buhay kan madukayan ang sarong lalaki sa laog kan pigrerentahan kaining boarding house. Pasado alas 11 nin aga kan nakaaging Sabado sa Zone 2 San Vicente, Milaor, Camarines Sur. Pigbisto ang lalaki na si Nestor Del Aire Jr., 41 anyos, asin tricycle driver. Sigun kay Police Major Venchito Cerillo, hepe kan Milaor Municipal Police Station, sarong bulan pa sanang nagrerenta sa nasabing lugar ang biktima, kaiba an saiyang live-in partner. Kapwa boarder man ang nakadiskubre sa bangkay ni Del Aire, na tulos man na ipinaabot sa kaaraman kang kapulisan.
Ang findings lang namin, ma'am, and it was also confirmed, autopsy report ng ating SOCO, ng crime lab, through our medical doctor. And mayroon siyang scratches sa upper part ng dibdib niya. At saka meron siyang marka ng lubil or later on, it was a stroke sa kanyang leeg. Yes, ma'am. Tapos nakita rin namin doon sa ceiling, on top, doon sa position niya na nakahiga, yung talian ng straw. At yung it appears na yung straw is naputol, ma'am.
Banggi antes an insidente, nahiling an biktima asin live-in partner kaini na nagkakaigwa nin diskusyon. Sa investigasyon kan PNP, nahagop pa sa CCTV ang pagluwas kan partner kaini na may bitbit na mga gamit. Hasta ngunyan, dai pa nahihiling ang nasambit na babayi. Alagad pagduduong kan PNP, mayo man sindang nahiling na foul play. Asin posibleng personal na problema ang kausa kan insidente.
Very limited na kaalaman. Napaka-importante talaga na part ng family, yung loved ones, the closest one, yung parents, mga kapatid, even close friends siguro na may mga nakakausap, nakakaintindi, at marunong makaunawa ng kalagayan ng isang tao na maaaring mayroong tinatawag na depression, kaya dumadanas ng depression.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Nagkapirang insidente nin pambabastos sa kababaihan naikurit sa Naga City. Otoridad nagpatanid. Si Nomer Corporal sa detalye.
Sunod-sunod na pambabastos sa kababaihan ang naitala ngunya na bulan sa Naga City. Enot kani ang nangyari kang Enero 23 sa Barangay Mabolo, kung sain sarong estudyante ang inagda kang driver kang nalunadang kaning tricycle na makipag-date sa iya. Nakuhaan ini ning video kang estudyante asin isinumbong sa Naga City Public Safety Office, kung sain tulos man na nasusog kang otoridad ang sospek.
Sa mga tricycle driver dyan po sa Naga City. And kung ang hanap nila pasahero, dai na sila magibo kung ano pa man na pwedeng magibo nindang sala.
An insidenteng ini, sinundan kang nangyaring pambabastos naman sa sarong 16 anyos na daragita na hinipuan subot kang sarong napaaging motorista mantang naglalakaw ang biktima sa Gomez Street, Barangay Sabang. Matapos ang insidente, marikas man na duminulag ang sospek. Sigon kay Police Lieutenant Maria Virginia Cubales, nakakandal na ini sa kababayan urog na sa mga magurang na may aking babayi. Kaya importante nanggad na maipaabot ini sa kaaraman kang otoridad. Sa siring na paagi, mas marikas ining naaksyonan asin maserbing leksyon sa nagkapirang kalalakihan.
Pag nagko-conduct kami ng info drive, piga-advise mi po na pag-arog po kayan, kaipuhan pong dai maratel ang biktima. Kaipuhan na pong maka-call ng atensyon sa ibang tawo. Ta, iyan po, miski ngani sabihon pang dai yan dyan karapot sa ibang tao na possible, halimbawa, nasa sasakyan, may matabang po dyan. And mag, ano po, report tulos sa pinakaharaning police station. Dai po matakot.
Dugang pa niya, ngani maibitaran ang siring na mga insidente. Ibitaran nanggad ang pagsolo, orog na tuyong banggi. Bentahe man na maging mapagmatyag asin alerto.
From time to time talagang, miski ika po, mahihiling mo, "Ay, may pulis duman, ay, may pulis na naman duman." Kaya ang kaipuhan lang tong biktima na dai maratel, dai mawara ning, ano, focus. Yan po. Possible na identity kan, ano, kang perpetrator. Halimbawa, kung kaya niya pong mapicturan, napalihim, and to, ano po, kung sa sasakyan, to plate number, to kulay kang ano, kang behikulo, madali yan malocate kang satuyang kapulisan.
Nakikipagkoordinar naman ang PNP sa gabos na nasasakupan nindang barangay, ngani makatabang ninda para sa mas maigot na seguridad.
Ninda yan na pag mga alanganing oras, may poder sinda, may authority sinda na mag-caution. Lalong-lalo na sa mga minor de edad, sabi ko ngani, dai lang passive victim sinda.
Maging CICL, maging CICL po ay kung mga naghahara po ng mga aki. Kaya ang barangay ta po, continuous man sa pag-ano kaan, sa pagpatupad ng curfew for minors.
Mientras tanto, ang sisay man na mapatunayan na nagkasala, maampang ini sa kasong pagbalgar sa Republic Act 11313 o Safe Spaces Act, asin pwede ser na maglaog sa kasong child abuse in kaso magkaigwa ning close contact, urog na kung minor de edad ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Kadiwa ng Pangulo liwat ng uminarangkada sa Albay, manlain-lain na produkto pwede sir na mabakal sa mas hibabang presyo. Si Regine Bues sa detalye.
10 kilo nin brown rice asin 2 kilong mapulot na bagas ang binakal ni Nanay Cherry sa Kadiwa ng Pangulo na makukuha sa Kadiwa ng Pangulo Trading Center sa Albay Farmers Bounty Village sa Cabangan, Camalig, Albay. Digdi niya piniling mamakal kasubago nin huli ta apwera sa barato, organic pa daa an mga barakalon digdi.
Naiiling ta sa mga bagong product and syempre mai-promote man so local market kang mga farmers.
Ngunyan na aldaw kan liwat na uminarangkada an Kadiwa ng Pangulo sa Albay. Kumpara kan nagtalikod na taon, sarong beses sa sarong bulan sana ini pigbubuksan sa probinsya. Alagad poon ngunyan na bulan, duwang beses na ining pwedeng aprobitsaran kan mga parabakal. Bukas na ini tuyong kinsenas asin katapusan. Nagkapirang local farmer producers asin processors ang nagbalik digdi, bitbit an saindang locally produced goods arog kan organic rice, fresh vegetables asin sweet processed foods. May planting materials asin seedlings man. Para kay Tatay Remedyo, magayon ining pagkakataon ngani maibida an saindang mga produkto. Arog kan coco peanut butter, coco sap juice, coco syrup, coco sugar asin iba pa.
Naipapakita namin yung produkto namin para makilala at matikman nila kung ano talaga ang produkto namin na yung organic products namin na hindi lang sa ano, yung kuwan baga usually yung bumibili sila dahil kailangan nila, halimbawa mga suka, mga tuba. Ito kasi ay pure organic na makakatulong sa kalusugan.
Presente sa liwat kaining pag-arangkada an OIC Chief kan Consumer Protection Division kan DTI Albay na si Maria Lourdes Pasuvideo. Sa iyang sinabi na magiging paborable ini urog na sa mga consumers huli sa baratong presyo kan mga barakalon sa Kadiwa kung sain mababakal pa ang mga produktong ini sa mismong distributor.
Bale, pagdating sa presyo, ang pakiusap namin sa aming mga distributors, kumbaga, distributors price. Para ma-enjoy naman ng ating mga consumers yung mababang presyo.
Obheto kan Kadiwa ng Pangulo na matabangan ang mga parauma magin ang mga konsumidor. July 2023 kan primerong buksan ang Kadiwa sa probinsya nin Albay magin sa pagtaraid pang probinsya.
Yung mga produkto po ng local farmers ay pwede na po nilang maibenta directly sa consumers po. So, hindi na po sila dadaan sa middleman, hindi na po sila babaratin kasi meron na po silang isang facility, itong trading center po, na yun na po yung magiging venue nila para mag-market po ng kanilang products na hindi po sila yung babaratin nga po na magiging lower price pa po. Yung bale, ang magiging presyo po nila ay nasa farm gate price po and mas mababa po sa prevailing market price po.
Mientras tanto, permi man bukas ang registration para sa mga exhibitors na buot pang magbali sa Kadiwa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!